Ayan! Tilapia!
<laughs> Ang laki!
Ayan! Ang laki!
Ang laki tilapia guys! Huli ni Dugong!
Ayaw!
Yay! May pa-food trip tayo! Ngayong araw naman guys, eh, samahan nyo ulit kami mamana dito sa ilog na napakalinaw ng tubig. At syempre guys, dito na rin magluto at mag food trip nito. So yun guys, what's up? Ngayong araw nandito nga pala tayo sa may ilog at ngayong araw susubok tayo guys manghuli ng mga hipon na dito yung malalaki guys ng sipit. At sana guys may mahuli tayo at nandito tayo sa kabilang barangay dito sa lugar namin. Syempre may pana tayong dala. At ito na, samahan nyo kami guys. Let's go sa panibagong adventure. Ang target na huhulihin nga pala guys natin ngayong araw ay yung mga hipon dito sa ilog. Ang itsura niya guys eh para siyang may dalawang malaking sipit doon sa gilid. At kahit nga guys nandito pa lang tayo sa mababaw na part dito sa ilog na ito ay naghanap na rin kaagad kami dito sa mga ilalim ng bato. Nagbabaka sakaling may makita kaagad tayo. At maya maya nga lang guys eh may nakita na kaagad dito si Dugong at eto pinanaan niya kaagad doon sa ilalim.
Ayaw! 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 Sa subo!
Kala ko naman guys ay hipon ay nahuli dito. Yun pala guys, maliit na isda lang pala. Tapos maya maya lang guys, pagkapunta lang namin dito sa isang malaking bato dito sa harapan ko, may nakita akong isang hipon. Kaya eto, agad ko na rin guys pinana. Medyo maliit nga lang guys itong hipon na nahuli ko. At ganito nga pala guys ang itsura ng hipon na sinasabi ko sa inyong huhulihin natin. Magkaiba guys sila ng itsura doon sa hipon na nahuhuli natin doon sa mangroves. Pero kahit magkaiba guys sila ng itsura, hindi naman guys nagkakalayo yung lasa nila, parehas lang. Nung nakalayo na nga guys kami, may nakita kaming isang malalim na part dito. Kaya dito na rin guys kami nagsimulang magsisid at maghanap ng mga hipon dito sa ilalim ng mga bato. Sapul! <laughs> Sapul guys! Sapul! Nice one! <laughs> Ano isda kaya to guys? Sapul ko! <laughs> Balik si Dugo guys! <laughs> Sapul! Isdang paitan nga pala guys ang tawag niyan dito sa lugar namin. Diyan ba guys sa lugar nyo, anong tawag dito? Pakicomment naman dyan sa baba. At pakicomment na rin guys kung taga saan kayo para malaman namin kung hanggang saan nakakaabot tong vlog namin. Kung mapapansin nyo guys, eh talaga namang napakalinaw ng tubig dito sa ilog na ito. At bukod dun guys, eh sobrang lamig talaga. Parang galing rep talaga yung tubig dito. Alam nyo ba guys na hindi rin talaga birong mamana, lalong lalo na siguro dun sa mga malalalim na tubig. Talaga namang guys kakapusin ka ng hininga. At ang pinakamasamang part pa dito guys ay yung malapit mo nang makita at matamaan yung isda pero nauubusan ka na ng hininga kaya kailangan mong umangat, no choice ka. Sa bagay naman guys, lahat naman ng klase ng pangingisda ay mahirap talagang gawin.
Ayan! Tilapia! Magtubig!
<laughs> Ang laki!
Ayan! Ang laki!
Ang laki tilapia guys! Huli ni Dugong!
Ayaw!
Yay! May pa-food trip tayo! May pa-food trip!
Ayaw!
Ang laki tilapia! Yay! Woo! Tara na! Tara na! Food trip na tayo dogs! Let's go! <laughs> At dahil nga guys, tatlong piraso lang yung nahuli namin dito sa pamamana, ay naisipan na rin muna namin bumili ng tilapia. Yung guys nahuli ni Dugong ay binili lang namin yun sa palengke. Natatakot kasi guys si Dugong baka daw wala kaming mahuli, kaya bumili na muna kami ng isda doon sa palengke bago kami pumunta dito. Lalo na kasi guys hindi kami sanay mamana. Pero kahit tatlong pirasong maliliit na isda lang guys yung nahuli natin, ay grabe, okay na okay naman itong adventure natin na talagang na-enjoy rin namin. At dahil nga guys sobrang lamig ng tubig ng ilog dito, ay nagpasiga muna kami ni Dugong ng apoy dito para naman guys kahit papano uminit yung katawan namin kasi sobrang lamig talaga. Napaka-fresh kasi guys ng tubig dito, pwedeng pwede rin yata itong inumin.
Guys, start na tayo magluto. Hawaki dong.
Sige, sige.
Ayun. Start na tayo magluto guys. Kaya tayo mahuya. Ito, ito ang ating ah, halo.
At dahil nga guys napakaganda nitong nakita naming spot, ay nagbabala kami ni Dugong na bumalik dito at magbaon guys ng maraming pagkain para kahit papano guys, kahit wala kaming mahuli, magliligo lang kami dito tapos magtatambay at magre-relax. Bukod kasi guys sa malayo talaga ito sa mga tao ay maririnig mo lang guys dito yung mga huni ng mga ibon. At habang nagluluto nga guys kami nitong pupudtripin namin, ay gusto ko lang talaga guys magpasalamat ng sobra sa lahat ng mga sumusuporta sa atin. At salamat sa lahat ng mga nakapollow dito sa page namin. nine hundred K na po tayo, malapit na tayo guys mag one million followers. Sobrang salamat po sa inyong lahat at sa mga hindi pa guys nakapollow sa page namin dyan, pakipollow naman po sana ng page natin para updated kayo sa mga vlog na ginagawa namin. Makalipas nga lang guys ang ilang minuto ay naluto na rin guys natin itong mga ating pupudtripin at grabe, isang hipon lang talaga yung nahuli natin. Syempre guys, bago pa rin tayo kumain, ay wag na wag pa rin natin kakalimutang magpasalamat kay Lord sa mga blessings.
So yun guys, what's up? Ito na, magpo-food trip na tayo at grabe ang lamig dito. At dahil guys, mabait ako, itong isang hipon na naming nahuli kay Dugong na ito. Wala nang balat-balat. Kain agad na.
Kain tayo!
<laughs> Let's go! Ito guys, binili lang natin yung tilapia na yan kasi yun na, syempre baka wala tayong mahuli at wala nga guys tayo nahuli. Pero may pupuntripin pa rin. Kain tayo! Ang sarap guys! Okay talaga pumuntrip pag nasa ilog. Hmm? Ang laman ng tilapia oh. Oh, tilapia!
Grabe guys, isa na namang napakalupit na adventure at hindi natin makakalimutang karanasan sa buhay natin. Ito guys, yung mga bagay na hindi mo kayang bilhin ng pera, talagang oras lang yung kailangan mo, talagang kailangan mo maglaan ng oras para dito at para magawa mo ito. Kaya salamat guys sa lahat ng mga solid na sumusuporta. Hanggang dito na lang ulit, kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>